Mahilig ka rin bang kumain ng buto ng pakwan? E ang buto ng kalabasa, nasubukan mo na rin ba? Dahil magugulat ka sa napakarami pala nitong sustansyang daladala. Kaya naman halika at sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga benepisyo at malaking tulong sa kalusugan natin ng simpleng pagkain mo lamang ng mga buto ng kalabasa. Subalit kung bago ka pa lamang dito sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Naisip mo na ba kung ano nga ba ang epekto sa katawan kung madalas kang kakain o magkukukot ng buto ng kalabasa? Isang parte ng gulay na kalabasa na minsan nga ay itinatapon lamang. Batid ng nakararami na napakasustansya nga ng gulay na kalabasa. Subalit ganun din pala ang itinatapon natin ng mga buto nito. Ito ay mayaman sa mga nutrients upang mapanatiling malusog ang ating prostate na kadalas ay lumalaki, namamaga o nagkakaroon ng mga komplikasyon dala nga ng ating pagtanda. Ito rin ay mayroong phytosterols, isang plant compound na mahusay upang maiwasan ang problema sa prostate kapag nagkakaedad na nga. Isa ring mainam na source ng antioxidant ang mga buto ng kalabasa. Gaya ng vitamin E, nakatutulong ito upang mapababa ang tsansa sa pagkakaroon ng prostate cancer. Inaalis nga nito ang mga harmful free radicals sa katawan, oxidative stress at mga inflammation o mga pamamaga. At dahil mayaman din sa magnesium ang buto ng kalabasa, makatutulong nga ito upang mabawasan ang pananakit ng binti at braso dahil sa mahabang oras ng pagtatrabaho. Nagtataglay nga rin ito ng potassium na makatutulong upang ma-maintain ang proper electrolyte sa katawan at upang maparelax ang mga nananakit at pagod na katawan. Ang omega three fatty acids naman nitong taglay ay makatutulong upang maiwasan o mabawasan ang mga inflammation sa ating katawan.
Para naman sa mga kababaihan, ang buto ng kalabasa ay mayaman sa phytoestrogens na pinaniniwalaang makatutulong upang mawala ang pananakit ng puson tuwing may buwanang dalaw at ang mga mood swings kung menopause na. Nagtataglay din ito ng vitamin E at mga beta-carotene at mainam ding pampalinaw ng mata, katulad nga ng gulay na kalabasa. Mababawasan din ito ang tsansa sa pagkakaroon ng mga macular degeneration o ng katarata. At dahil mayroon ding zinc ang buto ng kalabasa, mahusay nga rin ito sa pagpapanatili ng makapal at masiglang buhok at mga kuko. At sa pagkain nga lamang ng buto ng kalabasa ay makakaiwas ka pala sa pagkakaroon ng gallstone o pamumuo nito. Mainam nga rin ang pagkain nito sa kalusugan ng ating puso at upang makaiwas sa mga problemang kaugnay nito. Kaya naman mainam na isama nga sa inyong daily diet ang buto ng kalabasa. Maaari mo nga itong ilaga, i-bake o isangag. Ikaw, nakatikim ka na rin ba ng buto ng kalabasa? Kumakain ka ba ng prutas na avocado? Masarap ba? Eh ang mga buto ng avocado, nakatikim ka na rin ba? Maaaring matatawa ka nga, subalit alam mo ba na higit sa laman ng prutas na avocado, ang mga buto pala nito ay higit pang mas masustansya. Pero kadalasan ay itinatapon pa. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga nakamamanghang pakinabang pala ng mga buto ng avocado para sa mayroong diabetes, mataas ng cholesterol level, mayroong problema sa bato, at marami pang iba. Dahil next time, bago mo itapon ang mga buto ng avocado, ay baka magdalawang isip ka na. Ang avocado o Persea americana ay isang klase ng punong prutas sa pamilya ng mga laurel o Lauraceae. Native ito sa Amerika at Mesoamerica at nakilala o nadiskubre mga limang libong taon na ang nakararaan. Minsay tinatawag din itong alligator pear o avocado pear. Masarap ang prutas na avocado at napakarami ring mga benepisyo. Subalit ang mga malalaki nitong buto ang ating pag-uusapan.
Ang buto ng avocado ay mapait kung inyong lalasahan. Kaya naman kadalasan ay itinatapon na lamang. Subalit sa panahon ngayon na marami ng mga karamdaman ang natutuklasan at mga karamdamang laging pinoproblema, ang mga organikong solusyon ay mas mainam na pagpipilian. Batid mo ba na ang mga itinatapon mong buto ng avocado ay napakasustansya pala? Ito ay nag-uumapaw sa mga tannins, flavonoids at mga phenolic compounds na maraming benepisyo para sa kalusugan natin. Una, ito ay mainam pala sa pagpapababa ng blood pressure level. Sa bansang Nigeria nga, ito ay kanilang ginagamit na panlunas sa pareho ding kondisyon. Ang glycosides na meron sa avocado seeds ay pumoprotekta sa mga ugat o daluyan ng dugo na dulot ng mataas na blood sugar. Napakainam din ito sa mayroong diabetes. Ang mga bitamina at mga mineral na nasa avocado seeds ay hindi lamang nakapagpapanatili ng maayos na daloy o daluyan ng dugo, kundi mabuti rin sa mayroong diabetes. Ang mga healthy fats ding tinataglay ng mga buto ng avocado ay nagpapanatili ng normal o mababang cholesterol level. Ang antioxidants naman na meron din sa buto ng avocado ay mahusay sa kalusugan ng ating bato at upang malabanan ang mga oxidative damage nito. Isa ring natural remedy ang buto ng avocado para sa mayroong diarrhea, disenterya at bulati sa tiyan. Ang maganda at makinis na balat ay maa-achieve din sa tulong ng buto ng avocado at malalabanan pa nga ang pagkakaroon ng cancer. Subalit papaano nga ba gagamitin ang mga butong ito ng avocado? Una, hugasan ang natirang buto ng avocado. Pakuluan ito sa isang litrong tubig sa loob ng lima hanggang walong minuto. Pagkatapos ay hanguin ito. Alisin ang unang balat o parang papel nitong balat, saka gadgarin. Muli itong pakuluan sa loob ng lima pang minuto at saka salain. Meron ka ng avocado seed tea na maaaring dagdagan ng honey bilang pampalasa. Subalit hindi ito inirekomenda sa mga bata, sa mga buntis o sa mga nagpapagatas na ina, at huwag din naman ang labis-labis na pagkonsumo nito. Hanggat maaari ay kumonsulta muna sa inyong doktor.
Maaari mo din namang patuyuin ang mga buto nito at saka durugin o kaya ay gawing powder. Sadyang marami pa talagang mga likha ang Diyos sa ating kapaligiran na hindi pa nga lubhang natutuklasan ang mga pakinabang. Libreng makukuha at minsan ay itinatapon lamang, subalit napakarami palang pagkakagamitan. Ikaw, mataas ba ang inyong cholesterol level o mayroon ka ngang diabetes? Bakit hindi mo ito subukan? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.